Alright mga KaTagalog, AyosDin nyo mga idol. Samahan nyo ulit ako, ako ulit ang panoorin nyo. Bale, kalaban natin ngayon ang isa sa malakas na team. Magandang bakbakan to mga idol. Yan, matutunghayan niyo kung gaano katagalog si Ogalats. Abay, yung naglululundag ay. Kala mo'y palaka. Yan ang sinasabi ko. Ika nga'y talagang Tagalog. Ay, ang kuha, kala mo'y namalibang ng manok ay. Ay, pihong-piho na kung tinamaan. Bingi yawn. Yo mga idol, konting highlights lang to. Pasensya na kung konting clips lang nakuha natin dito. Ay talagang quality din nga naman. Yan na. Papasok muna tayo sa trabaho mga idol. Galing pa tayo San Juan, papuntang Batangas. Tapos uuwi ulit ng San Juan. Tapos babiyahe pa ulit pa Bulsa. Ay, pagkakalayaw, kalami nag-rides. Aba, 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 nakalantak na sayaw ay AyosDin nga naman. Yan mga idol ay, anong sasaya, anong gigilas ay. Buhay na buhay ang dugo. Bale, pag kukuha nga pala kayo sa sasakyan mga idol, kontakin nyo lang ako at akong bahala sa inyo. Tulungan ko kayo para ayos din. Aba, ang dinagos na rin. Kala mo ikaw na dancer ni Willie Revillame. Anong husay din? Aba, aba, siya. Iya mga idol. Bali may pwesto nga pala kami dito sa palengke, mga pet shop, mga isda. Yan, ulamin nyo eh, lutuin nyo, ihawin nyo. Eh talagang quality, ari mga idol, malapit sa Bulbok, malapit sa bagong magpataas ng parking sa may hilig dyan. Kasama natin nating papa ngayon upang manood. Talagang quality. Yan na, mga timbare. Yan na, malapit na magsimula ito. Dadagos na. Ay, ari naman ay, Kit Jimenez. Aba, sana all. Nakakabisaw ay mga Ogalats. Yan na, magsisimula na. Ah, ball position namin. Abay, lumundag naman ay. Gutom ka niyan mamaya. Ah, bali itong una natin tira mga idol. Pumukol. Abay, kabuhayan din naman. Eh, sala naman agad eh. Ay, ang assist naman kay Ogalats. Abay. Sana all may shooting. Bali, konting clips lang sa kalaban mga idol. Iya, naghahanap na ulit si Ogalats ng papasahan. Abay, same spot, same result ang sinasabi. Yun na, nagparaining na. Nakakuha ng foul. Eh, nako, ay, ang free throw naman. Ay, eh, kapos eh. Iba, pagpagod sa pagmumotor, ay talagang wala sa mission tumira. Wala talagang sure ball. Yan, ay, ika nga'y makinig kayo sa akin at tayo tuturuan ko kayo kung anong babarikin mamaya. Aray, nagmamadagaw sa aba. Abay, sinahod pa eh. Ay, talagang makulit ito. Ay, iyaw. Aba, ay, kita nyo. Kita nyo kayo, mabait din naman. Iniwas ang paay. Yan na, dumagos na si Ogalats. Pinasa kay malaking tao na naman. Ay, talagang masurbular eh. Kahit Ogalats ang tira. Yan na. Ano? Anong gang binabanggit mo di yan? Yun. Abay, Ay, masure ball si Ogalat ang sinasabi. Yan ah. Ayaw, aba yung tinatawag na bullet pass. Kumbaga'y parang namalibang ng mangga eh. Iyan na, nagtatakar na naman. Oh, sige, pasahe ulit kay Ogalas. Abay, tingnan natin. Abay, not this time. Kanina'y tamang-tama. Yan, ika nga, nag 2-in-1 situation tayo doon, mga idol. Kasi 33 seconds yun eh, para may dalawa tayong possession. Yan na, 2 seconds na lang. Tumira, ay pagkakasayang. Iyan, shoutout sa ating taga-video na si Angelica Tribunal. Talagang ayos din. Maraming salamat, pinsan. Iyan na, Limuel, abay. Nakadali, anong hirap ng dinagos mong yan, mga idol. Bali nga pala, first quarter, medyo dikitan ng laban. Tapos noong mga last 5 minutes ng first quarter, mga idol, ang laki na nilamang dito sa atin ng Wasalak. Ay talagang matibay din nga naman na re. Tapos, bali nakaagwanta na lang tayo ng fourth quarter. Talagang first, second, third, dikdikan ng laban, mga idol. Ay, kasi seryoso ah. Ay, talagang inam. Eh, kamot eh. Iyam, oh. Tatagan niya, abay, talagang sana all may shooting para si Stephen natin eh. Yun ang apilado, aba. Nadali ng Veterans Move. Bali, karamihan na highlights lang namin ito, mga idol. Oh, ito, pinasa na naman kay Cruzata. Connect, connect. Eh, talagang quality ang dinagos. Iyan na, mga idol, naghahanap na naman papasahan si Ogalat. Pinasa kay Apilado, ay talagang masure ball, ay tatawa-tawa, ay ngingisi-ngisi. Iyan na, nadali na naman ng Veterans. Iyan na ang mga Ogalat sa sinasabi ko. Iyan na, nagkuyo mo sa loob, ay huwag mong bababhan yan. At baka mabuntis yan. Ay, talagang malilikaw tay are. Sa tingin niya, offensive guy daw la, ay kunting push lang, ay tinawagan pa yan ang sinasabi. Iyan na, crucial na ito, mga idol. Labas muna at talagang nakadali. Iyaw, nakadali ng ina. Dito, mga idol, dito nagkagandahan ng laban. Dito nagtama ang aming shooter, mga idol. Yan, tamang coach muna tayo, mga idol. Yaw, nadali ni Taganya ay talagang masure ball. Screen eh. At pupukol ulit, oh, para si Damian Lillard. Pagkakalayaw. Aba! Sana all. Ay talagang masarap ang ulam mo niyan mamaya. Andoks. Iyan na. Pinasa kay Ogalas. Yan na, highlights ka na naman. Hinarangan na eh. Yan, mga idol, dito natin nakuha ang panalo. Parang 55-48 yan. Shoutout sa iyo, pinsan. Thank you very much. Iyan, nakalamang tayo. Nakuha natin panalo. Iyan, congratulations sa iyo. Ay talagang quality.